Paano yun sa love scene? Tinablan ka rin ba na parang I mean, nagkaroon ka ba ng erection, nagkaroon, ah, nag nagwala ba si Junjun? Kasi may mga artista, may mga co-Vivamax, ah, actors din, co- co-actors mo sa Vivamax na umamin na tinatablan talaga sila. As in, hindi talaga na maiwasan, though yung iba naman sinasabi wala daw silang nararamdam nararamdaman.
Yeah.
Well, sa kanila yun, pero ako kasi, parang feeling ko kung talagang straight ka at na at type mo yung girl, talagang ano, talagang mararamdaman, magkakaroon ka talaga ng init din sa katawan. Ikaw ba, nakaram
Yes. Ah, yun, sorry Fresh. Ah, yes, ah, na may yun nga, like wala pa akong nakakwentuhan kasi nito except for my best friend na artista rin. So medyo familiar siya sa sa Vivamax. So nakwento ko sa kanya na, "Bro, pwede pala ano, possible pala na tigasan ka during the bed scene." So sa kanya ko palang nakwento and yun nga. So never ko rin nakwento ito kay Direk or sa mga kala Angeli and Albie, ganun. So yun, during the shower scene kasi, yun kasi yung ano eh, medyo favorite ko kasi during the showers na nakikipag-sex. So yun, yung, yung nasa trailer na yun, yun dun talaga ako ano, nasira yung plaster ko. Tapos buti na lang, pagkasira ng plaster ko, nag-sign si Direk ng cut. So natago ko kagad yung plaster, yung ano ko, private part ko, ganun. So hindi, hindi ko na nabanggit sa kanila na, oh shit, na ano ko, na, na tinigasan ako during our shower scene, ganun.